Ito, gagawin na naman itong bahay camp kasi ililipat yung mga cabin. Ay, tatanggalin. Aalisin na. Ito, gagawin. Kampo na naman. Ayan, mga gumagawa Pakistani. Hollow block nila rito is walang butas sa kabila. Loob lang yan. Oh, walang butas. Lahat ng hollow block, dyan lang yan. Ang halo, dyan. Ayun. Sisimulan natin mga Pakistani nagtatrabaho. Malawak, oh. Sapa Company. Oh. Tingnan mo, katibay ng hollow block na yan. Ayan, oh. Yan ang gawa nila, oh. Ayos sa gawa yan. Walang bakal dahil malapad. Ayan. Sa loob lang yan, halo, mga halo na yan. Ito nga, nakataob lang eh. Patong lang yan sa lupa. Walang hukay. Dahil malapad, walang problema. Ito ang mga hamam o CR. Yan, puro CR to. Gagawa. Wala rin hukay. Patong-patong lahat yan. <laughs> Walang connection sa kabilaan. Hindi palaman, meron sa loob. Yan ang gawa ng mga India, Pakistan. Oh. Pagkain nila kubos. Nagsawa na. Tinapon na lang. Ako, na-miss ko pa. Nakabili na ako isang piraso, isang balot, 1 riyal. Ayan, oh. Walang bakal yan. Patong-patong lang. Yeah. Oo.
Ito, daming kaya mga sirang sasakyan ng sapak, mga gagawain. Dami oh. Ayun. Ang pinaka-workshop. Yung mga may trailer na yun na gumagana, ibang company na. Ang lalapad ng hollow block.
Ha?
Ang lalapad ng hollow block.
Matibay ng
Biruin mo, nakapatong lang eh, ano.
Wala na, wala na.
Pero pag magkaroon ng, wag naman, ano.
Oh, oh!
Uwi na.
Hey!
<laughs> Uwi na.
Kain. Wala magawa. Wala magawa na to.
Oo. Oo. Ay, saan dadalhin sa atin? Oh, sige, ako na. Oh, magbubuhat naman ako semento. Ilang kilo ba to? Patay tayo dyan. <laughs> 50 kilo. Patay, hindi natin kaya. May edad na tayo. 48, magpo 49 na. Wow! <laughs>